Islam sa Cambodia. Ang Islam ay isang minoryang relihiyon sa Cambodia, kung saan ang karamihan ay mga Buddhist. Gayunpaman, ang gobyerno ng Cambodia ay nagpapakita ng paggalang at pagpapahalaga sa mga Muslim. Kalayaan sa pagpapatupad ng relihiyon. Ang mga Muslim sa Cambodia ay may kalayaang magtayo ng mga moske at magsagawa ng kanilang mga ritual sa relihiyon. Rehimeng Pol Pot. Sa ilalim ng rehimeng Pol Pot at ng Partido Komunista ng Cambodia, ang mga Muslim at iba pang mga grupo ng relihiyon ay nakaranas ng matinding pag-uusig, kabilang ang pagpatay at pagbabawal sa pagsamba. Populasyon ng Muslim. Noong 2009, tinatayang 1.6% ng populasyon ng Cambodia ay Muslim. Noong 2016, mayroong 884 na moske sa buong bansa. Etnikong Cham. Ang pinakamalaking komunidad ng Muslim sa Cambodia ay ang mga etnikong Cham at Khmer. Ang mga Cham ay nagmula sa kaharian ng Champa sa Vietnam. Papel ng mga Cham sa pagpapalaganap ng Islam. Ang mga etnikong Cham ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap ng Islam sa Cambodia at may matagal ng relasyon sa mga hari ng Cambodia. Pag-uusig sa ilalim ng Khmer Rouge. Sa panahon ng rehimeng Khmer Rouge, 1775-1999, ang mga Muslim ay nakaranas ng matinding pag-uusig, kabilang ang pagkawasak ng mga moske, pagkasunog ng mga banal na kasulatan at pagpatay sa libu-libong Muslim na Cham. Pagbangon pagkatapos ng Khmer Rouge. Pagkatapos ng pagbagsak ng Khmer Rouge, ang mga komunidad ng Muslim ay nagsimulang muling itayo ang kanilang mga buhay at ang populasyon ng Muslim ay unti-unting tumaas. Kasalukuyang sitwasyon. Ang mga Muslim sa Cambodia ay nagsasagawa ng kanilang mga ritual sa relihiyon sa mga moske at nag-aaral sa mga madrasa. Ang mga lokal at internasyonal na organisasyong Islam ay nagbibigay ng suporta sa edukasyon, ekonomiya at panlipunang kapakanan. Pamamahagi ng populasyon ng Muslim. Ang mga Muslim sa Cambodia ay matatagpuan sa iba't ibang mga lalawigan na may ilang mga lugar na may malaking populasyon ng Muslim tulad ng lalawigan ng Kampong Cham. Konklusyon: ang teksto ay naglalarawan ng kasaysayan ng Islam sa Cambodia mula sa pagiging isang minoryang relihiyon na may kalayaan sa pagsamba hanggang sa matinding pag-uusig sa ilalim ng rehimeng Khmer Rouge at ang unti-unting pagbangon at muling pagtatayo ng komunidad ng Muslim pagkatapos ng pagbagsak ng rehimeng iyon.
Binibigyang diin nito ang papel ng mga etnikong Cham sa pagpapalaganap ng Islam at ang kasalukuyang sitwasyon ng mga Muslim sa Cambodia, kung saan sila ay nagsasagawa ng kanilang mga ritual sa relihiyon at nakakatanggap ng suporta mula sa iba't ibang mga organisasyon. Narito ang pinaikling bersyon ng mga pangunahing punto at konklusyon upang mas madali itong maunawaan o ipresenta. Pangunahing punto, buod, unang minoryang Islam sa Cambodia. Karamihan ng Cambodyano ay Buddhist, ngunit may respeto ang gobyerno sa Islam. Ikalawang kalayaan sa pagsamba. May kalayaan ang mga Muslim na magtayo ng moske at magsagawa ng ritual. Tatlong panahon ng Khmer Rouge. Noon, pinagbawalan ang relihiyon at pinatay ang libu-libong Muslim, lalo na ang Cham. Ikaapat na etnikong Cham. Sila ang pangunahing Muslim sa Cambodia na galing sa Champa, Vietnam. Panglimang pagbangon matapos ang pag-uusig. Matapos ang rehimeng Pol Pot, muling bumangon ang mga komunidad ng Muslim. Ika-anim na kasalukuyang sitwasyon. Aktibo na uli ang mga Muslim sa kanilang pananampalataya at tumatanggap ng suporta mula sa iba't ibang grupo. Pitong populasyon. Tinatayang 1.6% ng populasyon ay Muslim noong 2009 na may halos 900 moske noong 2016. Konklusyon, ang kasaysayan ng Islam sa Cambodia ay puno ng hamon, lalo na noong panahon ng Khmer Rouge, ngunit sa kabila ng pag-uusig, nakabangon ang mga Muslim. Ngayon, may kalayaan silang magsagawa ng pananampalataya at patuloy ang kanilang pag-unlad sa tulong ng mga lokal at internasyonal na organisasyon.